Ang kwento ni Haring Tamaraw at ni Daga. Noong unang panahon, sa gitna ng kagubatan ng Mindoro, namumuno si Haring Tamaraw, isang matipuno at makapangyarihang hayop. Lahat ng hayop ay may takot at respeto sa kanya. Isang araw, habang nagpapahinga si Haring Tamaraw sa lilim ng punong kahoy, biglang may dumaan na daga at aksidenteng dumaan sa kanyang mukha. Tamaraw, nagising, galit na galit, "Sino ang nanggambala sa aking pagtulog?" Nahuli ni Tamaraw ang maliit na daga gamit ang kanyang sungay. Daga, takot na takot. "Ay, Haring Tamaraw, patawarin niyo po ako, hindi ko po sinasadya." Tamaraw, "Bakit hindi kita dapat kainin o yapakan ngayon din, ha?" Daga, "Kung palalayain niyo po ako, nangangako akong tutulong ako sa inyo balang araw." Tamaraw, tumawa ng malakas. "Ha? Ikaw, isang munting daga, tutulong sa isang tulad kong makapangyarihan? Nakakatawa ka?" Daga, "Alam ko pong maliit ako, Haring Tamaraw. Pero kahit ang maliit, may magagawa rin." Napaisip si Tamaraw at sa halip na saktan ang daga, pinakawalan niya ito. Tamaraw, "Sige na, lumayas ka na. Pero tandaan mo, hindi lahat kasing swerte mo." Lumipas ang ilang linggo at isang araw, nahulog si Haring Tamaraw sa isang bitag ng mga mangangaso. Napalibutan siya ng makakapal na lambat at hindi siya makakilos. Tamaraw, sumisigaw, "Tulong! May hayop bang makakatulong sa akin?" Narinig siya ni Daga na noon ay naglalakad-lakad sa paligid. Daga, "Haring Tamaraw, huwag kayong mag-alala. Ako na ang bahala." At gamit ang kanyang matutulis na ngipin, kinagat ng daga ang lubid ng lambat hanggang sa ito'y mapunit. Maya-maya, nakalaya si Tamaraw. Tamaraw, hindi makapaniwala. "Hindi ko akalaing ang isang maliit na tulad mo ang makapagliligtas sa akin. Malaki ang utang na loob ko sa'yo." "Walang anuman po, Haring Tamaraw. Sabi ko po sa inyo, kahit maliit may halaga rin." Aral. Huwag maliitin ang kakayahan ng iba kahit sila'y maliit. Sa panahon ng pangangailangan, ang simpleng kabutihan ay maaaring magligtas sa atin. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.